Morning mga anak. Dahil magpunta sila dito ang mga Popo Girls sila kasama ni ano ni Ma'am Jo, sila si Naktatan, si Naklea, si Rose, si Nak Jojo, at saka si Naklen na gwapa. Yan ang handa lang namin sa kanila. Oh. Masarap niya guys. Gawa itong suma ni Nanay Len. Ni Nanay Erlinda Tañeza. Yan. Ang specialty ni Nanay. <laughs> Sana guys mas gustuhan ninyo <laughs> itong gawa ni Nanay. Yan. Yan na mga anak. Ang handa ninyo ni Nanay. Sana dumating kayo nag-ambon-ambon. Sana maing pagbiyahe. Mabuti ang pagbiyahe ninyo dyan. Lalo na ni Ma'am Jo. Okay na mga anak. Ingat kayo magpunta dito. Love you all. Mama Chup Chup. Bye-bye.
Ikaw ko tawag dai. Ay lagi wala ko yung papakot. Ato kay kuan. Pwede na malabang ay silo.
Kasaba ani niya. Eh? Mabasang gigutom na ma uhaw.
Hmm, di pa kaon na, hindi painom. Basaan siya.
Papalit og puting usa kay usa man ni adjust oh, papalit ko dudong.
Joy.
Di ta maulaw kay ato ni balay.
Good afternoon, good afternoon everyone, mga anak kong mga gwapa.
Ay, vlogger.
Nandito na kami, nandito na sila. Ah, sa birthday sa apo ko noon pang Biyernes.
Ah, pinako mag-prayer na sila na nag-vlog pa man
Ngayon nila ni-celebrate kasi ngayon lang sila may oras. Sila si Ma'am Jo, ito ang pinakagwapa. Ah, pero gwapa mi ha, tanan. <laughs> Ah, dahil anak kong pinaka-supportive ni nanay. Ah, di ba? Ito ang dala nila.
Sana all.
Hoy, abi nimo, kami ang apo ko ang may birthday.
Vlogger man din si nanay.
Apo ko ang may birthday yan. Pinakamagandang apo ko. Yan, ngayon, sila ang nagdala ng pagkain. Kawawa naman.
Aboy!
<laughs> Sila, oh sila, ito lang ang luto ni nanay at saka yung, saan ba yun? Kamote. Yan lang, oh.
Kala nga namin ay mag-swimming na kami.
Di.
Nay, sabi, sabi, oh, puro pang swimming kasi yan ay.
Sila dala. Ay, niguman ko no na magkaon kay mag-swimming kay puros man ni mga <laughs> Hoy, kamuting kahoy, kanini abo, suman. Ang nakaiba lang ang cake.
Ingon magong ka na, ano?
Princess, may kinilaw.
Oh, ito may kinilaw, ah, pare sa saging. Oh, oh, di ba? Human, mga ligog dagat. Ah, <laughs> ah, thank you mga anak. Love you all. Mama chup chup. Bye.
Birthday to you. Katasan mo, mura ako. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, wala napagaw ko doon ah. <laughs> Wish na din. Ah, blow the cake na. Ah, praise the Lord.